Ayan mga guys, oh, dito sa amin, sa aming lugar, ayan. Yung tubig umapaw na sa kalsada, naging mistulang ilog na. Ayan. Grabe oh. Sa sobrang lakas kasi ng ulan, ayan. Diyan na sa mga tawag dito sa bundok-bundokin na lumalabas sa tubig. Ayan. Kasi yung baba niyan mga guys, diyan sa baba, ilog na yan, malaking ilog. Grabe oh. Ayan. Sa sobrang lakas ng ulan ay napuno din yung kanal, kaya ayan, lumabas na sa <laughs> saka ito, yung tubig diyan mga guys, uh, galing din yan sa mga pantawag dito sa matataas na lugar. Siyempre sa uh, volume sa tubig malakas, hindi kayanin ng kanal, kaya lumabas sa kalsada, naging mistulang ilog ang kalsada. Ayan. O, di ba? Ganyan, ganyan dito sa amin. Basta pag malakas ang ulan, ganyan ang mangyayari. O, di ba? Umaapaw ang <laughs> grabe, oh. Kala mo ilog eh. Ayan, dito lang muna. Ay, tao naglalakad na kabota. Ayan. Hindi, gwardiya kasi yan guys, yung naglalakad. Kasi dito kami sa aming trabaho din. Lakas kasi ng ulan. Kaya yung marami sasakyan dyan ang ilog. Napakalaking ilog yan. Okay guys, hanggang dito lang muna.